Siya, nandito po ako ngayon sa isang lugar po ng Pangasinan, sa Bolinao po. Ayan po, tinatry ko lang po maghunting. Kasama ko po si Sis LIZA, nandun po sila sa may kabilang dulo. Tinry ko lang po pumunta dito sa may malapit sa isang cave po. Ayan po, banda oh. May cave po dito. Ah, ang dami pong mga bangka. Mga nag-island hopping po. Marami kasing mga turista dito ngayon. Sapagkat summer po. Ayan po. Oh. Ayan, lalaki ng mga bato. Bali, may nakuha na po akong mutya kanina, mga tamilok po. Ayan, tinry ko lang po magpunta rito mga bro, mga sis. Subukan ko po. Oh, malakas po nga alon. Subukan ko po mag magandang sikat ng araw po. Punta rito, tingnan ko lang po yung cave. Ayan. Ah, lalaki ng mga bato. Mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Baka po may matagpuan tayong kakaiba dito. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Tingnan mo, grabe mga bato, lalaki. Ayan po. Ayan. Laki ng mga bato. Namamahinga muna po doon si Sis LIZA, kasama po ang aming kumare sa isang tabi. Gawa po ng mainit na. Sabi ko magpahinga muna po sila. Ah, ito kakaiba mga bro, mga sis, ayan po. Yan, mutya po ito. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan po. Salamat, salamat po sa mahal na kalikasan sa pagkakaloob po ninyo sa aking mutya. Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis, ito. Kakaibang mutya po. Salamat po. Salamat. Ayan mga bro, mga sis. Mutya. Buto na naging bato. Ayan po. Ayan, swerte po tayo. Ayan, sinamantala po namin pagkakataon na pumunta po sa lugar na ito. Sapagkat mamayang hapon po ay uuwi na kami ni Sis LIZA. Ayan po. Ayan, salamat po. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Tinatry ko pong magtingin-tingin pa dito sa mga ilalim ng malalaking bato. Kalooban po tayo ng mutya. Ah, ang bihirang mutya po. Yan, naghahunting po kami talaga ni Sis LIZA dito. Naghahunting po kami talaga mga bro, mga sis. Yan po. Ito po na may mga mutya. Kailangan po, kailangan natin magtiyaga at magsipag. Magsikap po. Ayan po. Pag may tiyaga po, may nilaga. Mapagkalooban po tayo ng mutya. Ayan, kagaya nga po nito. Ayan. Hugasan ko lang po sa tubig dagat mga bro, mga sis. Ayan po. Ah. <clears throat> Ayan na. Wow. Ayan po. Oh.
Mga bro, mga sis, ayan. Tingnan niyo po. Oh. Ayan, maglalakad-lakad pa po ako dito. Ayan oh, lalaki ng mga bato. Oh. Tingnan niyo po ito. Oh. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Sila, pamaya babalik po ako doon. Susunduin ko sila. Doon po kami dadaan sa taas. Kasi mga babae po mahirap eh. Yung bago po namin kasama, okay lang po sa amin ni Sis Liza. Pero po yung dalawang kasama namin, mahirap po na i-ano sila dito kasi may mga ano na po, may edad na eh. Kaya sa amin po walang problema. Ay siya po ang inaalala namin mga bro, mga sis. Yan po. Tatawid po ako dito sa bandang kabila. Yan po, pagka po ano, high tide, abot dito ng tubig. Kaya swerte po ako at napagkalooban po sa lugar na ito. Salamat po sa mga gabay na nananahan rito at pinagkalooban niyo po ako ng mutya na napakaganda. Marami pong salamat. Ah. Ano ba ito? Ah, chorus lang po ito. Ayan po. Lakad-lakad lang po ako dito sa may mga bato. Ah, malakas ang alon. Nahirapan tayo tumawid. Oh, <laughs> teka. Nahirapan po yata akong tumawid doon sa punta sa kibakit na lang po ako dito. Mga bro, mga sis, yan po. Aakyat na lang po ako dito. Ayan. Oh, matatalas ang bato kaya kailangan po talagang mayroong tsinelas. Ayun po, oh, kuweba mga bro, mga sis, ayan doon po. Oh. Kaya lang po malalim yung tubig, hindi po ako makababa doon. Mababasa po yung bag ko. Sayang. Ayun po mga bro, mga sis, oh. Kuweba po na doon, oh. Hindi ako makapunta. Maano po kasi, ma malakas ang alon. Ayan, oh. Mababasa po talaga ako nito pag bumaba ako doon. Save, sayang. Pero may daan daw po dito sa kabila, sa taas. Ayan po. Oh. May ganyang kuweba po mga bro, mga sis. Ayan. Pero salamat pa rin po at may isa pa daw pong kuwebang malaki doon. Sabi ni, ni tatay po, nakausap po, isa pong parang naninirahan po din sila dito. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Lilipat na lang po ako siguro doon sa kabila pamaya. Dito po, aakyat po ako doon pataas. Ayan, bababa na po ako. Ayan po, sina Sis Liza, oh. Nandun po sila, oh. Ayan. Oh, malayo po sila. Pupuntahan ko pa po mga bro, mga sis. Bababa po ako muli dito sa anong ito, malalaking bato. Yan po, are. Dahan-dahan lang at madulas.
Madulas. Ayan. Babalikan ko na po sila at nakapagpahinga na po siguro sila para umakyat po kami doon sa may taas na ito. Oh, ano ba ito? Oh, kakaiba rin po ito. Ang ganda. Ayan, mga bro, mga sis. Yung mga kaiba. Sayang, hindi po ako makatawid doon, umaalon. Bali, akyat na lang po kami ni Sis Liza. Doon po sa may kabila po. Ayan po. Oh. Ayan yung mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Ayan. Malalim-lalim po ang tubig. Oh. Mabasa po talaga yan. Oh. Salamat po. Salamat, salamat. Sa ulitin. Yan, nandito po sa ilalim ng malaking bato. Ayun, mayroon pong tamilok mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, nasa ilalim. Kunin ko po ito mga bro, mga sis. Oh. Ayan, pinagbahay ng tamilok. Ayan po. Ayan, tamilok po ito. Mutya ng tamilok. Ayan po. Ito sa ilalim ng malaking bato. Ayan. Ayan po. Dito sa ilalim ng malaking bato.
Yan, malalaking bato. Ah, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito naman po munang muli ang aking may share at may babahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe po at paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Shout out po.